And I can't get it over. I can't get closer. And I can't get it over.
So mga katropa, magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome to uh, Villa Lovell. So dito po mga katropa, inaimbitahan tayo ni Doctor Pama at ni uh, Doctor Humilia para makipag-grace, no, sa Christmas party ng mga B H Ws, H R H natin dito sa City Health. Papakita ko sa inyo kasi ang ganda ng resort na ito mga katropa. And I will give to you the price kung magkano mga katropa ang rent dito sa isang gabi. No? Papakita ko sa inyo. Pwede kayong mag-hold ng inyong birthday parties or kung ano-ano pa mga parties meron dito. May any gathering sa family, sa friends, no? Pwede dito kasi may magandang villa mga katropa. I will let you see. Here goes. So ngayon mga katropa, uh, Christmas party. Ayan sila lahat. Ang host si Disney. Sila Ma'am Hazel mga katropa. So upon entry mga katropa, ito yung bubungad sa inyo. Isang malawak na lawn. Ayan. Tapos may mga lights dyan mga katropa. Hindi ko alam kung L E D na rin siguro itong mga bulbs na to. Ang ganda. Tapos ito yung villa mga katropa. Ayan, no? So mamaya i-reveal ko sa inyo, meron pa silang infinity pool dito. Maganda to sa mga family gatherings, sa mga friends gatherings mga katropa. Ayan. Oh, diba? Nice one. Mamaya magre-reveal ako kung magkano mga katropa ang one night stay dito sa villa na to, no? Sila Ma'am Shelo andun, no? Tsaka si Nurse Joy, si Kuya Dudoy. Ayun. So naimbitahan tayo dito mga katropa nila Doc. Maraming salamat for the invitation. Masaya-masaya sila ngayon.
Number eighteen.
Tapos ayan yung villa mga katropa, no? Papakita ko sa inyo ang itsura ng villa na yan.
Tripan.
Super nice.
Ah, salamat. Taning T V ang sunod. T V na ba? Ano? T V? T V sa baga?
Ayan ang mga doctors mga katropa, yung mga nakaupo.
Or ano?
Tapos isang nakatayo.
Congratulations, good sir. Congratulations. Amo nang imo, mariwasa.
Picture, picture. Okay, Ma'am Kat, bunot na. Gapara mula ka na. Pabala ko, hubog ka na gid ba?
Ito tayo, tapos may mga, may bar dito mga katropa.
Sige.
Ayan. Bigger Maker.
Ano ang nabunutan mo, ma'am? Number twenty. Ay.
So, ayan mga katropa. Ito na yung villa na sinasabi ko sa inyo. Tapos papasukin natin ha para makita ninyo. Super, super ganda mga katropa. See?
Bugas.
Jaran!
Ako gid.
Jaran, jaran! Tapos may, may flat screen na rin dito. Tapos may pa-plant sila dyan mga katropa. And then high ceiling. Kita ninyo. Tapos ang ganda nung kanilang uh, chandelier. Oh. Yan. Diba? High ceiling yan mga katropa. Tapos ganyan. And then may stairs dito. Tapos glass panel mga katropa. Nice. So house tour tayo. Villa tour tayo mga katropa. So pasintabi muna sa kumakain. Tingnan nyo ang washroom. Ang ganda naman yan. Oh. Tapos mga katropa, ano na to? Automatic na tong uh, toilet bowl na to. Tapos shower, syempre. Oh, sinusulit ko na lang para mabilisan. Ganda nitong ano na to. Oh. Mabango to mga katropa. Kandila. Hmm. Okay. Tapos itong vanity mirror na to, tingnan nyo mga katropa. Oh. Oh. Automatic na yan. No? Touchscreen, hipo-hipo lang yan mga katropa. Hipo-hipo. Ay, yes! Sige, labas tayo mga katropa. Mula sa washroom. Pasok tayo sa isang room. Hindi ko alam ano to. Siguro pa, pa, sa labas ata ito. Ah, connected dun sa labas mga katropa. Tapos try natin na umakyat sa hagdanan habang nag-e-enjoy ang mga kasamahan natin. Yun. Jaran, jaran, jaran. Wow, ganda aesthetic oh, mga katropa. Dito sa window na to, tingnan nyo. Ano makikita ninyo dyan? Oh. May parang ano pa, jacuzzi, jacuzzi pa dyan na maliit. You know, sinlagyan na ng table. May billiards. Nagkakasiyahan yung mga kasamahan natin sa City Health Office, mga katropa. At ang ating mga doctors. Tapos may mga pa-plants dyan sa baba.
Yun, ganda. So, pasok tayo ulit mga katropa. Silipin natin ang unang kwarto. Ay, banyo pa rin to. Oh, ha. Iba na naman ang wallpaper. Ang ganda, anong motif pa to? Parang Mediterranean. Ang bango mga katropa. Nice, nice, nice. Ayun oh. Ito yung pangalan ng villa na to. Villa Lovell. Villa Lovell. Ganun. Villa Lovell. Okay. Close na natin. Tapos dito. Oh, yun. Hayop na yan. Ang ganda. Ang ganda ng kwarto mga katropa eh. No, tignan ninyo. Ang nice naman mga katropa. Ganda ng room na to, no? Diba? Nice, nice. Super nice. Oh, sige, sige, labas na tayo. And syempre, ayun, ang pool, nakikita niyo. Natatanaw ninyo yung pool. Ito yung chandelier. Oh, ang pool nasa labas, oh. Ayun. What a view, mga katropa. Oh, ayan yung pababa. Oh. Ayun. Nice, no? Sige, baba na tayo mga katropa.